Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Golden State Warriors matapos silang matalo laban sa New Orleans Pelicans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James at Anthony Davis sa kanilang pagkapanalo laban sa Memphis Grizzlies. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Golden State Warriors ng pagkakataon na makuha ang ika eight seed ngayong araw sa standings ng Western Conference matapos nilang maagang malamangan ng New Orleans Pelicans sa simula ng kanilang laro. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga po nila ito nagawa matapos silang matalo sa kanilang laban. Kaya sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ngayong araw ay balik ten seed na naman nga po ang Golden State Warriors na sobrang ikinadismaya talaga ng gusto ng kanilang mga fans, lalong lalo na ng kanilang mga players. Sa katunayan, mismong si Klay Thompson nga po ang nagsabi na napakasakit nga na po talaga ng kanilang pagkatalo laban sa Pelicans since alam nga po nila na kung nanalo sila doon ay makukuha na nga po sana nila ang pang eight seed sa West, kung saan kakailanganin na lamang nga po nilang manalo ng isang beses sa play-in tournament para makapasok sa playoffs. Pero ayon na rin naman nga po kay Stephen Curry, bagamat man nga po sobra siyang nadismaya sa naging resulta ng kanilang laro kontra sa Pelicans, ay kailangan na lamang nga po nila itong kalimutan at pagtuunan na lamang ng pansin ang kanilang mga susunod na game, lalong lalo na ang kanilang magiging matchup sa play-in tournament. Ganyan na rin naman nga po ang mindset nga ni Coach Steve Kerr, gayong interesado na nga po siya kung sino ang kanilang unang makakalaban sa play-in tournament. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James at Anthony Davis sa kanilang pagkapanalo laban sa Memphis Grizzlies. Mismo ang head coach na nga po ng Lakers na si Darvin Ham ang nagsabi na hindi nga daw po naging maganda ang kanilang pagkapanalo kontra sa Memphis, kaya maraming bagay pa rin nga po silang dapat ayusin sa kanilang kupunan, especially sa kanilang rotation at depensa. Pero masaya pa rin nga po siya sa pagkapanalo ng kanilang team ngayong araw at nakuha nga po nila ang ika eight seed sa standings ng Western Conference. Maging si Rui Hachimura nga po mga katrops ay sinabing basura nga na po ang mga ginawang plays ng Lakers sa kanilang game laban sa Memphis Grizzlies. Mabuti na lamang nga po at sinalba sila nina Anthony Davis at LeBron James na gigil maglaro at manalo matapos silang kumuha ng forty plus minutes na playing time sa kanilang laban. And speaking of LeBron mga katrops, nakagawa na rin naman nga po ito ng bagong record ngayong araw matapos nga po niyang malampasan si Kobe Bryant pagdating sa pangatlong pwesto sa all-time free throws made sa regular season. Sinabi rin naman nga po mga katrops na LeBron James sa kanyang post-game interview na sa kagustuhan nga po nilang manalo ay maglalaro pa rin nga po siya sa kanilang next game laban sa New Orleans Pelicans kahit nagkaroon pa lang siya ng napakahabang minuto. Inamin na rin naman nga po ni Anthony Davis sa kanyang interview sa media na wala na rin naman nga po siyang iniindang injury ngayon since maayos na nga po siya nakakagalaw sa loob ng court, kaya kailangan na lamang nga po nilang maghanda para sa kanilang last game sa regular season at sa kanilang magiging laro sa play-in tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.